Meron bang mga dietary changes na nangyayari pagka nagkaka-age or nagmamature ang isang tao?
Habang nagkakaedad, nagbabago yung katawan natin, nagbabago din yung mga pagtanggap natin sa mga sustansya sa kinakain. Malaking factor yung
Alam mo, Ken, napakahalaga talaga ng tamang nutrisyon lalo na kapag tayo ay nagkakaedad. Iba na kasi ang pangangailangan ng katawan habang tumatagal ang panahon.
Tama ka dyan, Belle. Kaya mga kabarangay BK, narito na ang host natin.
Ang makakasama nating host para sa Barangay BK ay si Dr. Francis Marie Purino. Siya ay isang cardiology consultant sa University of Santo Tomas Hospital at De Los Santos Medical Center. Siya rin ay fellow ng Philippine College of Physicians at fellow ng Philippine College of Cardiology.
Para bigyan tayo ng mas malalim na kaalaman, makakasama natin ang isang espesyal na panauhin. Siya ay isang diplomate in geriatric medicine at ang medical director ng The Life Extension Center for Health and Wellness. Walang iba kundi si Dr. Gary Sy.
Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating November episode ng Barangay BK entitled Vibrant Living, Gabay sa Tamang Nutrisyon. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagsusubaybay. Last November 26, pinag-usapan natin ng Diet Bakamo. Tara, pag-usapan natin. Sana marami po kayong natutunan. Ngayon naman, tututok tayo sa aging at nutrition at kung paano tayo makakapamuhay ng masigla at malusog. Hello, Dr. Gary. It's nice to see you again.
Yeah.
After last week Real Talk episode on diet, ngayon naman, we will be discussing about some of the changes in our body as we mature. Okay, Dr. Gary, bawal daw sabihin ng tumatanda sa episode na to. Kaya we will use mature or aging for this episode. So alam naman natin na habang nagmamature tayo, maraming nangyayari sa katawan natin. Kaya parati kong sinasabi sa mga patients ko, parang kotse lang din tayo, naluluma.
Yeah.
So I guess it's very important na maintindihan natin ang mga pagbabago na nangyayari sa katawan natin as we age.
Hi, Doc Francis. Maraming salamat at naimbitahan ako rito sa Barangay BK. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa adult nutrition. Isang mahalagang aspeto po ito pagdating sa kalusugan, lalo na ng mga nagkakaedad. Ayaw nga gamitin yung salitang matanda. <laughs> Okay?
Tama.
Pero ang tamang nutrition, mahalaga yan para manatili tayong malusog, hindi lang sa pangangatawan, pati sa isipan.
Okay, so Dr. Gary, umpisahan na natin ang mga tanong natin.
Okay?
So ang unang tanong natin, meron bang mga dietary changes na nangyayari pagka nagkaka-age or nagmamature ang isang tao?
Diretsuhin mo na, sabihin mo ng tumatanda o nagiging gurang.
Eh, baka sumakit ang damdamin.
Eh, hayaan natin. Pero totoo naman, lahat tayo aabot dyan, eh, no?
Oh.
Unang-una, pag nagkakaedad ang isang tao, bumabagal ang metabolism. Nagiging less active tayo. So, ang nangyayari, Yung kailangan mo ng energy ay yung energy requirement mo bumababa at ang kain mo ay humihina. Unfortunately, yung pagkain mo na mahina, nagkakaroon na naman ng ibang problema. Nandyan na rin yung poor absorption. Habang nagkakaedad, yung mga kinakain, yung mga prutas at gulay, masustansya, pero hindi na-absorb ng katawan. Nagkakaroon tayo ng mga iba-ibang sakit na tinatawag na chronic diseases tulad ng hypertension, arthritis, diabetes at iba pa. Plus yung medication, lahat yan naapektuhan ng nutrients natin sa katawan. Iba pa yung gamot na iniinom natin na tinatawag na may drug-nutrients interaction. Halimbawa, yung mga nanonood sa inyo na baka alam yung mga gamot sa tuberculosis, isoniazid or INH. Pangunahing gamot yan para sa mga may TB. Ang isang humihina sa katawan natin ay yung vitamin B6 o pyridoxine. Kaya yung mga gamot ngayon sa TB, binibigay in combination with vitamin B6. Ganon din yung mga gamot na allopurinol na iniinom ng mga mataas ang uric acid, bumababa naman ang iron. So magtataka sila bakit namumutla. Andyan din yung mga statins, gamot sa kolesterol na pwedeng magpababa ng CoQ10 or coenzyme Q10 na mahalaga naman sa heart natin at mahalaga din sa muscle. So maraming umiinom nito, maaaring pinupulikat. Andyan pa rin yung mga antacid, mga gamot sa nag-hyperacidity, yung mga may combination ng aluminum, magnesium, bumabagsak naman ang calcium o humihina absorption ng calcium. So kung titingnan nyo, ang pagkain naapektuhan ng iniinom na gamot. And vice versa, may mga kinakain naman tayo na maaaring makaapekto naman sa bisa ng gamot. So ito mga ito ang mga kadalasan dahilan kung bakit habang nagkakaedad, nagbabago yung katawan natin, base sa mga gamot natin, nagbabago din yung mga pagtanggap natin sa mga sustansya sa kinakain.
Kaya naman pala, no? So paminsan pagka nagki-clinic tayo, sinasabi sa atin ng mga pasyente natin, "Doktora, di na ako kumakain pero tumataba ako." It's most probably because of what you said na bumabagal pala ang metabolism, no? Habang nagkakaedad tayo.
Yes. Sa mga nagkakaedad, may tinatawag na physiologic hypothyroidism, kung saan bumabagal ang metabolismo, diyan sila nag-gain mas kinakonti lang kinakain.
So ang second question natin, alam natin that we should be eating healthy, lalo na habang tumatanda o nagkakaedad tayo. May mga rason ba kung bakit mas mahirap kumain or eat healthy as we grow older?
Sa mga naobserbahan ko sa mga pasyente ko, yung unang-una, living alone. Marami sigurong nanonood sa atin ngayon na byudo or byuda, o kaya yung mga anak nila nasa abroad na inaiwan lang sila sa bahay. Malungkot. Malaking factor yung gana mong kumain kung masaya ka. Kaya may mga pasyente ako pag Sunday lang may gana kumain dahil pag Sunday dinadalaw sila ng mga kasama nila, mga mahal sa buhay.
Pangalawa, yung health conditions. Nalilimitahan yung kanilang mobility. Hindi na sila nagluluto, hindi na sila naghahanda ng pagkain, hindi na nakakalabas para mamili ng mga sariwang pagkain. Ang nangyayari, kung nag-iisa ka, bibili ka na lang dyan sa karinderya at hindi mo na napipili. May maalat o matamis man na pagkain.
Tama.
Medications, may mga gamot na iniinom na nagbabago yung panlasa ng mga senior citizen. Hindi lang yon, may minsan nagda-dry yung bibig at nawawalan din ng ganang kumain. Income, financial capacity. Dahil sa kakulangan, walang pangtustos, hindi na nila nabibili yung mga dapat kainin na masustansya. E paano pa yung mga matatandang walang ngipin? Hindi na nakakanguya.
Oo nga. Tama.
Hindi nila nachuchu maigi yung kinakain nila, nahirapan silang lumulon. Kaya ang absorption ng nutrients nag-uumpisa sa bibig, hindi sa stomach, sa bibig. At yung mga nagkakaedad, napapansin din nila, nababawasan yung sense of smell and taste. Tayo, di ba, nakita natin pagkain, may gana ka ng kumain. Naamoy mo, ang bango, sarap kainin.
Parang lechon, excited na tayo.
Parang lechon, di ba?
Oo.
Tapos pakurot patikim, ang sarap.
Mhm.
Kaso ang problema, habang nagkakaedad, yung five senses ng ating panlasa, yung dalawa nawawala o humihina, yung panlasa sa maalat at matamis. Kaya huwag kayong magtaka kung ang lola nyo nagluluto, siyang tumitikim. Naalatan kayo, pero si lola, ang tabang-tabang kasi nababawasan yung sense of taste nila pagdating sa matamis at maalat.
Ah. So, papaano? We know na medyo may maraming changes pagka nagkakaedad ka. Meron ba tayong o meron ka bang mga payo? Papaano natin matutulungan ang mga mas aging population natin to have a healthier diet?
Okay. Unang-una, madalas natin marinig yung salitang balanced diet. Ang tanong, kayo po ba ay kumakain ng balanse? Sinusukat nyo ba yung kinakain nyo? Kasi ang tunay na balanced diet, titimbangin ka, titingnan kung ilang taong ka, babae at lalaki, iba ang kailangan mong calories. So, para sa akin, wala nang kumakain ng balanced diet. So, yung balanced diet ginagamit natin na kinakain mo yung protina, carbohydrates, fats, fibers, kasama ng vitamins and minerals and water. Yan yung balanced diet. Noong 1980, sa bansang Japan, yung Ministry for Health and Welfare, nag-conceptualize sila ng tinatawag na functional foods.
Ano po ba ang functional food, Dr.
Okay.
Gary?
Ang functional foods ay mga pagkain o inumin na merong mga sustansya, pero hindi lang natin siya ginagamit doon sa mga nutrients, kundi doon sa tinatawag na other health benefits. Isang halimbawa, kamatis. Alam natin lahat ng kamatis ay mayaman sa vitamin C.
Pero bukod sa vitamin C, anong meron sa kanya na makakatulong sa health natin? Yung tinatawag na lycopene, lutein. Kaya nakikita nyo ngayon, pati yung commercial ng ketchup, meron ng fortified with lycopene, with lutein, pampalinaw ng mata, antioxidant at marami pang iba. Yan ang isang halimbawa ng functional food.
Ano pa bang mga nagagawa ng kabutihan ng functional food sa katawan natin?
Ang functional food, na-improve nito ang sense of smell and taste. It's good for better digestion and absorption, nakakatulong to strengthen your bone, rich in antioxidant at immune booster. May mga pag-aaral na tumutulong din to na makaiwas sa cancer, sa mga heart diseases at iba pa mga chronic diseases.
Kaya pala, sinasabi sa akin nung bata pa ako, kumain ako ng kamatis. Ngayon, naintindihan ko na, kakain na ako ng maraming kamatis dahil sa functional food pala siya.
<laughs> Tama. Yes.
But meron pa bang ibang examples or halimbawa ng functional food aside from kamatis?
Okay. Sa practice ko, Doc Francis, meron akong limang functional foods na kadalasan binibigay sa mga pasyente. Number 1 dyan, yung oat bran. Maaaring marami sa inyong kumakain ng oatmeal. Okay din po yan. Soluble fiber po yung dalawang yan eh. Pero para sa akin, ang oatmeal, kinoconsider ko parang white rice. At ang oat bran ay brown rice. Why? Kasi ang oat bran, hindi ito na-process. So meron siyang vitamin B na taglay, no? So maganda yan. Since soluble fiber to, ang soluble fiber mahalaga para makontrol ang inyong blood sugar at ang blood cholesterol. Yang dalawang yan, malaking bagay na po yan. It prevent heart diseases. Pangalawa, yung soy protein. Marami siguro nanonood ngayon na pinagbawalan ng doktor na kumain ng baka, baboy, mga red meat, di ba? So anong source natin ng protein kung di tayo kukuha ng baboy at baka sa ating mga daily needs, no? So kinukuha yan sa ibang source tulad ng soy. Ano naman kagandahan ng soy protein? Kilala tong may isoflavone. Ito ay isang uri ng protina na maraming health benefits. Iniiwasan nito yung sarcopenia. Madalas natin marinig sa mga lolo nangihina, yung pala lumiliit ang muscle because of aging. At the same time, ang isoflavone nalaman din maganda rin sa mga menopausal women. Number 3, fish oil. Pinapakain kayo palagi ng isda o kainin yung taba ng isda, sinasabi. Because of the omega-3 fatty acid. It lowers cholesterol, good for the heart. Pero may bonus. May pag-aaral na ang omega-3 fatty acid ay maganda rin sa mga may arthritis o may inflamasyon o pamamaga ng kasukasuan o anumang pamamaga sa katawan. Then, number 4, nagre-recommend din ako ng prebiotics and probiotics. Prebiotics, ito yung mga kinakain ng mga good bacteria na tinatawag na probiotics. Alam na natin, good for the tummy. Okay ka lang dyan, di ba? Pero, meron pang ibang benefits, immune booster.
So, ang daming health benefits, di ba? At yung panghuli, yung tinatawag na plant sterols or phytosterols. Ito yung mga green leafy vegetables. Maganda yan because ito ay tumutulong magpababa ng cholesterol, nakakatulong to improve your blood circulation. So yan yung lima. Pero bukod dyan sa lima na yan, marami pang mga functional foods tulad nito.
Ah, Dr. Gary. So kanina sinabi mo yung parang fish oil, ano? At yung sinasabing kumain ng taba ng isda or tiyan ng isda.
Tiyan ng isda.
Oo. Lahat ba ng klase ng isda is pare-pareho o may special kind ng isda na dapat mong kainin?
Sa akin, ang pinakamaganda, salmon, mackerel. Usually, yung dalawang yan, salmon, mackerel, tuna, even bangus, pwede. So, pwede na yan, pwede.
Pwede na pala ang bangus. Kasi salmon medyo, medyo mahal, di ba?
Pero wag naman i-deep fried. Ay, ang suggestion ko, pwedeng ihaw, pwedeng sinigang. Yan ang mga yan, mas magandang gawin na pagluto dito sa mga bangus at iba pa.
Okay. So marami na tayong natutunan, ano? So natutunan natin na dapat mas kumain tayo ng mga functional food. I guess ang isa pang importante nating pag-usapan, meron bang portion? I mean, like, paano ba tayo kakain?
Portion.
Gaano ba kadami sinasabi nating carbohydrate?
Okay.
Gaano kadaming protein?
Tama.
Para lang guide sa mga ating manonood.
Yeah. Tama. Magandang tanong ni Doc Francis, no? Kasi para sa akin, ang dami ng kinakain mo, depende rin sa ginagawa mo. Kung construction worker ka, iba yung kinakain mo doon sa taong medyo mahina, nasa bahay lang, di ba? So may basihan tayo. But meron tayong pinaka-standard na binabasihan ang paggamit ng plato. So kayo mga nanonood ngayon, kung nasa bahay kayo, meron po ba kayong plato dyan? Tingnan nyo po. Ano bang sukat ng plato nyo? Dapat 9 inches lang. 9 inches ha? Pero kung nagda-diet, mas mabuti platito. Pero please lang, ayoko sa inyo na may gagamit ng ganito ha? Tingnan nyo naman to. Eh kung pinuno nyo to, sa tingin ko pang 5 tao pwede na, no?
Grabe naman.
So, tingnan mo naman. So, ang kailangan lang natin yung parang pinakagitna nito.
Okay.
So, ito na yung 9 inches eh.
Gitna lang.
Ngayon, yung 9 inches na plato na yan, imagine nyo po na hinati nyo siya sa kalahati. Yung kalahati po ng plato na yan ay punong-puno ng prutas at gulay. At yung natira pang kalahati, bali magiging hatiin nyo pa sa gitna, which is 1/4, di ba? 1/4. Dito panay mga protina. Andyan na po yung isda, manok, karne ng baboy, karne ng baka. At dito naman, whole grains, nandyan na po yung kanin, kanin na puti o brown rice, Patatas, carrots, at kung ano pang gusto nyo. So yan lang po. At pag kumain po kayo, basta nagkalaman na yung tiyan nyo, tigil na. Hindi naman kailangan kumain ng eat all you can na pipilitin nyo at mabondat pa kayo.
Ah, ganun pala, no? So, Dr. Gary, thank you very much. Ang dami naming natutunan sa'yo today. And to our audience, sana kayo din po maraming natutunan sa aming pinag-usapan ni Dr. Gary. And kung may mga tanong pa po kayo, paki-post lang po dyan. Pag marami po kayong questions, para po sa susunod, iimbitahan ulit si Dr. Gary at si Dr. Francis para magkaroon ng second episode dito sa topic na ito. Maraming salamat po.
Tama yan, Doc Francis. At tandaan nyo po, hindi pa huli ang lahat para kumain ng tama. Sa ikabubuti ng ating kalusugan, lalo na sa ating pagtanda.
Salamat sa pagtutok, mga kabarangay BK.
At huwag kalimutang i-like at i-share ang Bell-Kenz Facebook page para updated kayo sa mga susunod na episodes.
Ako si Belle.
At ako si Ken. At kami ang inyong kaibigang pangkalusugan.
At kami ang inyong kaibigang pangkalusugan.
Paalam!
Paalam!